Masayang bati sa lahat ng nanonood nitong video. Malapit na tayong mag one hundred thousand subscribers. Congratulations din sa lahat dahil matagumpay nating naidaos ang Feast of Trumpet. Ilang tulog na lang, padating na rin ang ating Day of Atonement. Ang video na ito ay reaksyon ng Ophirian Heritage Conservatory sa dalawang video ng pag-aralan natin ng mga Seventh-day Adventists uploaded nila noong September thirteen at September seventeen, twenty twenty. Nasa description po nitong video ang mga link ng kanilang mga video. Reaction number one. Sinabi ng Pag-aralan Natin channel na ang O H C ay isang scammer. September thirteen video po nila yan. Una, hindi nyo sinagot ang isyu na dapat nyong sagutin bagkus puro chismis at intriga ang inatupag nyo. Para malaman ng publiko kung sino ang scammer, matanong ko kayo, kailan nagsulisit ng pera ang O H C sa publiko? Wala kayong makukuha. Kung may nag-donate man sa amin para sa mga event na ginanap, kusa nilang ibinigay yon, hindi namin hiningi. Pangalawa, hawak ng mga tao ang pera na kanilang nilikom. Sila din ang gumamit para sa kanilang event. Walang napunta sa O H C kahit kusing. Hindi rin nakikialam ang O H C sa pera maliban sa pagbibigay ng guidance tungkol sa transparency and proper handling. Ano ang sinasabi niyong scammer ang O H C? Ngayon, dahil kayo ang nagsisimulang mang-intriga, ito ang kontra-intriga na ibabato namin sa inyo.
Ipaliwanag nyo sa publiko bakit hindi nyo sinusunod ang lahat ng ipinag-utos sa Leviticus chapter twenty-three, pero pagdating sa harvest and ingathering, ipinatutupad nyo sa maling paraan. Paano nyo ginawa ang harvest and ingathering? Taon-taon, umiikot kayo sa publiko para magsulisit ng kaperahan. Naaayon ba yan sa kasulatan sa Biblia? Pakinggan nyo ito, mga Adventist. Number one, ayon sa utos, ang harvest and ingathering ay magmumula sa sarili nyong pananim matapos ang anihan. Number two, walang ipinag-utos na gawin ang harvest and ingathering sa pamamagitan ng pangongolekta ng pera sa publiko na hindi kaisa sa pananampalataya. Number three, dahil ang pagsulisit sa publiko na tinatawag niyong harvest and ingathering ay hindi naaayon sa ipinag-utos sa Biblia, maliwanag na ang gawaing yan ay malaking scam. Sino sa atin ngayon ang scammer? Pangalawang intriga nyo, nagtatago daw ang O H C kaya tinawag nyong scammer. Simpleng sagot, si Prophet Elijah ay nagtago noon sa tabi ng batis at hinahatiran lamang ng pagkain ng mga uwak. Scammer ba si Prophet Elijah kasi nagtatago? Reaction number two, tungkol ito sa Halakhic Hours. September seventeenth, twenty twenty na video ng S D A. Ang video na ipinapasagot namin sa inyo ay less than ten minutes. Inabot kayo ng almost two hours beating around the bush. Tatlo-tatlo na kayong sumasagot but you never hit the point. Napaka-unresponsive sa tanong ng inyong mga salita. In short, impertinente. Unahin natin itong halaka. Ang issue ay simple. Kung ang alas tres ng hapon ay ninth hour, ikasyam na oras, ibig sabihin ang alas siyete ng umaga ay first hour. Therefore, ang reckoning ay sunrise. Regardless kung ano ang gusto nyong itawag sa sistema, ang punto ay ang pagbibilang ay mula sa sunrise, hindi po sa sunset. Yan ang sinusunod ng templo ayon na rin mismo sa binasa ni Mister Johnson tungkol sa Halakhic Hours. Pakinggan mo ang sarili mo, Mister Johnson.
An hour in Halakha is calculated by taking the total time of daylight of a particular day from sunrise until sunset.
Yari ka dyan. Mm-hmm. Mm-hmm. Yari ka dyan. Sige. Yun. Pakiulit.
From sunrise until sunset.
Ulitin mo.
From sunrise until sunset.
O ano ngayon? Alam mo na.
Maliwanag, Mister Johnson, mula mismo sa sarili mong bibig, ang reckoning sa templo gamit ang Halakhic hour ay mula sa sunrise. Pang grade five ang vocabulary level ng binasa mo, Mister Johnson. Pero ewan na lang, bakit tatlo na kayo hindi nyo pa rin naiintindihan? May isa pa kayong dapat harapin. Pag-aralan natin ng Seventh Night, ay, este, Seventh Day Adventist. Sa bagay, night naman talaga ang dapat itawag sa inyo kasi sunset ang inaabangan nyo. Ito, reaction number three. Tinawag ni Mister Johnson na putik at masama ang banal na salita sa kanyang September seventeen video. Tama ba, Mister Johnson, na tawagin mong putik ang banal na salita? There is no denying. Everything is on the record. Downloaded po namin ang video ninyo. Napakaiksi ng video na ibinato namin sa inyo. Less than ten minutes. Tatlong verse lang ang binasa namin mula sa banal na kasulatan. Replay ko sa inyo. Nagagawa nilang baluktutin ang nilalaman ng Genesis chapter one verse five at ang Matthew chapter twenty-eight verse one. Sa Genesis chapter one verse five, ang cut-off and reckoning ng araw ay malinaw na nasa morning. Sa Matthew twenty-eight verse one, natapos ang Sabbath at dawn sa pagbubukang liwayway. Tingnan natin kung kaya pa nilang baluktutin ang timeline at numero ng Matthew twenty-seven verse forty-six. Ngayon, ito ang sagot mo, Mister Johnson. Pakinggan mo.
Ito po yung mga tinatawag nating internal evidence sa Bible. Doon sa nadali ninyong akala nyo ginto, yung pala ay putik.
Narinig niyo po yun?
Akala nyo nakahukay ng ginto eh. Yung pala ay putik na masama.
Ulitin natin. Pakinggan niyong mabuti, ha? Pakinggan niyong mabuti.
Ito po yung mga tinatawag nating internal evidence sa Bible. Doon sa nadali ninyong akala nyo ginto, yung pala ay putik.
Yun!
Akala nyo nakahukay ng ginto eh. Yung pala ay putik na masama.
Narinig nyo ang pananalita ng pag-aralan natin ng Seventh-day Adventist? Lumutang ang tunay na saloobin. Basag na daw ang Genesis. Tinawag na putik at masama ang tatlong verses na ginamit ng O H C. Tatlo silang nagtutulong-tulong na yurakan ang banal na salita. Kayo na ngayon ang humusga kung anong klaseng espiritu ang lumulukob sa mga yan. Mabuti pa, Si Brother Eli Soriano at ang I N C, we extend our due respect sa inyo. Kahit anong balitaktakan, wala kaming narinig. Never nilang tinawag na putik at masama ang banal na salita. Ngayon, dahil sumusobra na kayo, Adventist, sukdula na sa langit ang inyong kapalaluan. Babasahan na namin kayo ng invocation. In the spirit of Moses, Prophet Elijah, and all the prophets of the ages, the heritage is strongly condemn your words. But with due respect sa authority ng Ama, ipinapaubaya namin sa Elohim ang condemnation para sa inyong ginagawa at saloobin. Ayon mismo sa salita ng Ama, nasusulat, the condemnation shall be down to the seventh generation. So be it. Reaction number four. Habang sinasabi ni Mister Johnson na putik ang banal na salita, kasunod naman nun ang proclamation niya na ang salita ni Josephus ay hindi matitibag. Pinalalabas mo, Mister Johnson, na ang salita ni Josephus Flavius ay ginto at ang mga verses na pinanghahawakan namin ay putik at masama. There is no denying again. Sa mga wala pang kopya ng video nila, download nyo na bago pa nila madelete para may kopya kayo. Ngayon, sino nga ba itong si Josephus? Ang tunay niyang pangalan ay Yosef ben Matityahu, isang Romano-Jewish historian na isinilang sa Jerusalem. Ito ang kanyang background. Noong nagkaroon ng political revolt ang Judea laban sa Roma, sumurrender at bumaliktad itong si Yosef ben Matityahu pabor sa Roma. Nanilbihan siya kay Vespasian. Taong sixty-nine C E, one year before ng seventy A D, Siege of Jerusalem. Binigyan ni Vespasian ng freedom at Roman citizenship itong si Matityahu. Kaya ang pangalan niya ay naging Josephus Flavius. Naging historian siya ng Flavian family. Si Josephus ay nakatira sa loob ng bakod at naninilbihan sa Roman Emperor habang sinusulat niya yang mga libro na ipinagmamalaki ngayon ni Mister Johnson. Ang mga kasulatan ni Josephus ay natural, pabor sa mga Romano-Jewish doctrine. Yan ang mga kasulatan na itinuturing ni Mister Johnson na ginto, habang tinatawag niyang putik at masama ang mga verses na malinaw na nagsasabing sunrise ang simula ng reckoning of the day. Babalikan kita, Mister Johnson.
Isisingit ko lang itong si Pastor Tuta ninyo. Pasensya na rin, hindi ko alam ang pangalan mo. Walang nakalagay na caption sa ibaba ng video habang nagsasalita ka, kaya tawagin kitang Pastor Tuta. Hango yan sa Tuta Eskriptura na pinagdidiinan mo. Reaction number five. Sola Scriptura at Tuta Scriptura. Reaction ito sa kanilang September thirteen video. Para sa kaalaman mo, Pastor Tuta, ang Sola at Tuta Scriptura doctrine ay nagsasabi na ang Scripture, ang sole and total authority harmonized as one. Huwag mo namang akalaing tanga ang O H C. Nahiya naman kami sa'yo. Ngayon, kumbaga tuta at sola scriptura ang dapat pairalin. Ayon mismo sa sarili mong salita, Pastor Tuta, bakit isinisiksik mo pati ang pasyon sa interpretasyon ng Biblia? Bakit salita ni Josephus Flavius at kung ano-ano pang komentaris at opinyon ang mas pinangingibabaw ninyo at hindi ang mismong salita ng Biblia? Ano ang ginagawa ng banal na espiritu nyo? Bakit hindi sa inyo maipaunawa ang Biblia na hindi kayo sasandal sa mga opinyon at komentaris ng iba? ninety percent yata ng interpretation ninyo ay puro hearsay. According to, ayon kay ganito, ayon kay ganon. Ibig sabihin, ang mga itinuturo nyo ay hindi ayon sa Holy Spirit, kundi ayon sa mga scholars, commentaries at mga opinyon at kung ano-ano pa. Aba, hindi kami magtataka kung dumating ang panahon na pati ang kasulatan ni Nostradamus ay isama nyo na rin. Tapos ang lakas ng loob nyo pagsalitaan kami ng tuta at sola escriptura. Yan, magmuni-muni ka, Pastor Tuta, sa mga sagot namin sa'yo. Bago ko ibigay ang sunod na punto ng reaksyon namin, tandaan nyo na hanip kong makadasal itong pag-aralan natin channel. Okay naman yan, magdasal kayo para banal-banalan ang dating at dramatic. Pagdating sa ganyan, walang tatalo sa inyo. Wagas kayo kung makatawag ng banal na espiritu. At dumarating nga ang espiritu na inyong tinatawag at kayo ay nilulukuban. Tanong, anong klaseng espiritu kaya ang dumarating at lumulukob sa kanila? Malalaman natin kung anong klaseng spirit yan ayon sa bunga. By their actions, you will know the spirit invoked. Kanina, tinawag ni Mister Johnson na putik at masama ang banal na salitang inihayag natin sa maikling video. Ito ang reaction number six tungkol sa obelisk at pyramids. Reaction pa rin ito sa kanilang September thirteen video. Timeline, forty-four minutes. Para ito sa iyo, Mister Johnson.
Naghahasik ka po ng gulo sa pamamagitan ng pagkaladkad mo sa mga mason sa issue na ito. Yan ang hangarin ng espiritu na tinawag nyo. Lilinawin ng O H C para sa mga members ng Mason at sa buong publiko. Mayroon po kaming mahigit one hundred videos. Kahit kailan, nungka, na nabanggit man lang namin ang salitang Mason. We never said anything against your brotherhood, either expressed or implied. Wala kayong makikitang O H C video about Masonry. Yan ang katotohanan. Ngayon, harapin kita, Mister Johnson. Ito ang mga punto ng sinabi mo, both expressed and implied, tungkol sa mga Mason. Number one, ikaw ang nagsabi na ang mga pyramid at obelisk ay simbolo ng mga Mason. Number two, ikaw ang nagsabi na may malisya ang paggamit namin sa picture ng mga obelisk at pyramid bilang visual noong binanggit namin ang General Conference. Number three, pinalalabas mo na ang S D A ay walang anumang kaugnayan sa Masonry at hindi dapat iugnay sa mga simbolo na gaya ng pyramid at obelisk na sinasabi mong simbolo ng mga Mason. Ikaw lang naman ang nag-uugnay, hindi kami. Number four, ang salita mo ay may innuendo na masama or evil ang mga Mason at kayong mga S D A ay banal at malinis. Ulitin ko para sa mga Mason, ang O H C ay walang anumang sinalita laban sa inyo. Not even once, either expressed or implied. Wala kayong makukuha. Itong si Mister Johnson ang may mga pinagsasabi na ang pyramid at obelisk ay simbolo ng Mason at hindi dapat iugnay sa S D A. Mister Johnson, assuming, assuming lang ha, assuming na tama ka sa pagpapakahulugan mo na may something sa mga Mason kaya hindi dapat maugnay sa inyo. E di ibig sabihin, may something din sa mga pangyayaring ito? Number one, si William Miller na isa sa founder ng Adventist, yang sekta nyo, ay isang high-ranking na Mason. Hindi po ordinaryo na Mason, kundi high-ranking na Mason. Leadership skills and guiding principles ng isang Mason ang nagtayo sa inyo. You have the burden to prove otherwise.
Number two, kinukontra mo ang obelisk sapagkat ito ay masama, simbolo ng mga mason. Ipaliwanag mo ngayon, bakit pinalagyan ni Ellen G. White ng obelisk ang puntod ng kanyang asawa? Number three, ipaliwanag mo din ano ang ginagawa ng obelisk sa puntod ni Ellen G. White. Sorry ha, hindi namin ito binubuksan na topic na to kahit alam namin. Pero dahil galing na rin sa bibig mo, Mister Johnson, salamat, binuksan mo ang topic. Para sa mga kapatiran natin dyan sa Michigan, puntahan nyo ang puntod ng mga White sa Oak Hill Cemetery, Battle Creek, Michigan, para mapatunayan nyo sa inyong sarili ang katotohanan ng aming sinasabi. Or, check it online. May internet na ngayon. As for O H C, ang source natin tungkol sa obelisk ni Ellen G. White ay mula mismo sa Loma Linda University Archive. Accession number zero nine three three, O C L C number one zero eight zero five eight zero eight six three. In essence, ang obelisk sa mga puntod ng mga White is one with the obelisk na nakatirik sa Saint Peter's Square sa Vatican. Coincidence lang ba? You have a lot of explaining to do sa members ninyo. Kawawa naman ang mga inililigaw nyo. Reaction number seven. Ang kaugnayan ni Missus White sa Sabbath Doctrine ng Adventist. Para ito sa'yo, Pastor Dizon. Una, pinalalabas mong walang kinalaman si Missus White sa Sabbath Doctrine ninyo. Come on, tell it to the Marines. This time, ikaw ang sasabihan ko ng let me school you. Aralin mo muna ang history kung paano nabuo ang Sabbath Doctrine ninyo bago mo palabasin na walang kinalaman si Ellen G. White. Huwag mong sabihin na hindi mo alam ang Halo Vision kuno ni Ellen G. White tungkol sa Sabbath. Huwag tayong magpaikutan. Number one, malaking bahagi ng pundasyon ng S D A ay mula sa visions ni Ellen G. White. Number two, si Ellen G. White ang tinitingala niyong leader dahil sabi niyo may prophetic gift. Sa makatuwid, itinuturing niyong propeta. Number three, alamin mo ang Halo Vision ni Ellen G. White tungkol sa inyong Sabbath. Number four, ito ang mahalaga. Buhay pa si Ellen G. White bilang inyong leader nang magsimula ang sunset to sunset doctrine ninyo. Walang alam?
Ano, bingi siya? Bulag siya? Kung ano ang nangyayari at ipinapasunod sa kanyang kapanahunan? Ngayon, kung ang sunset to sunset ninyo ay nagsimula noong wala na si Ellen G. White, saka mo lang kami paniwalain na wala nga siyang kinalaman dyan. Come on, Pastor Dizon. Leader tapos walang alam sa nangyayari sa kanyang kawan? Napakamangmang naman ng maniniwala sa argument mo, Pastor Dizon. Ito, reaction number eight. Naghahamon ng away ang espiritung lumulukob kay Pastor Dizon. September thirteen, S D A video pa rin.
Nako, tanda naman ay napupuka na naman yung dugo ko nung araw eh. Ito ang masabi ko sa hindi ko naman kinakampihan si Brother Johnson. Subukan mo ang taong ito'y laitin mo ay kasama mo akong maging kaaway.
Pastor Dizon, hindi talaga ang let me school you na sinabi namin kay Mister Johnson ang ikinagagalit mo. Ginagawa mo lang siyang dahilan. Ang tawag dyan sa psychology ay ideas of reference, ego, defense mechanism. Kala mo sa amin, mababaw ha? Ngayon, sinabihan ka namin ng let me school you para hindi ka na mahirapan magpakulo sa kung ano man niyang sinasabi mong umiinit sa pakiramdam mo o napupukaw sa pakiramdam mo. Kaya naghahanap ka ng away. Mm, pakinggan mo ang sarili mo.
Ay kasama mo akong maging kaaway.
Alam mo, Pastor Dizon, hindi mo kami kailangang pagbantaan. Yan ang totoo. Matagal na naming alam ang gagawin ninyo. Tandaan mo, Pastor Dizon, hindi na alog ang utak ng mga propetang sinasandalan ng O H C. Ibahin mo naman ang propeta namin. Nasusulat din ang salita ng Mesaya. Matthew chapter twenty-three verse thirty-four, Contemporary English Version. I will send prophets and wise people and experts in the law of Moses to you, but you will kill them or nail them to a cross or beat them in your meeting places or chase them from town to town. Sinabi ng Mesaya, magpapadala siya ng mga propeta at matatalinong tao, mga eksperto sa mga kautusan ni Moses. Pero papatayin ninyo. Aware po kami, Pastor Dizon, we know exactly what lies ahead. Hindi mo kami kailangang pagbantaan. Kitang-kita namin ang espiritu na lumulukob sa iyo habang binibigkas mo ang mga ganyang salita. Marami kayo, nasa paligid-ligid lamang. Hindi lang umiinit ang pakiramdam, kundi malapit nang kumulo ang inyong mga dugo dahil ni-revive ng Ophirian Heritage ang Law of Moses. The truth is marching on. Once again, Pastor Dizon, hindi mo kailangang magbanta. Hindi po hangal si Moses, hindi po hangal si Prophet Elijah para hindi bigyan ng warning ang mga servants. Good day.